Sa Laguna at Quezon, isang masayang inuman ang nauwi sa trahedya. Sunod-sunod ang ambulansya, mga tao'y nahihilo, nagsusuka, at nabubulag. Ospital ay napuno, balita'y nagulat ng maramihang pagkalason dahil sa lambanog. Ang lambanog, tradisyon sa Timog Katagalugan ay naging sanhi ng panganib. Sa maling paggawa, nagiging lason ito. Headlines, methanol poisoning. Mga pamilya ay nagluksa, komunidad ay nabalot ng takot. Paano naging delikado ang inuming ito? Ang trahedya ay nagbukas ng usapin sa food safety at regulasyon. Saan nagkamali? Sino ang may sala? Kailangan ng sagot at aksyon upang hindi na maulit ang trahedya. Ano ang methanol? Isa itong uri ng alcohol na ginagamit sa industriya, hindi para inumin. Sa maling distillation ng lambanog, tumataas ang methanol. Sa katawan, nagiging formaldehyde at formic acid ito, lason na sumisira sa paningin, nagdudulot ng pagsusuka, hirap sa paghinga, at kamatayan. Sintomas ay parang simpleng pagkalasing, kaya't madalas hindi agad namamalayan. Antidote ay ethanol o fomepizole, pero dapat maagapan. Ang problema, shortcut sa paggawa, hindi tinatapon ang unang patak na puno ng methanol. Dito nag-uumpisa ang panganib. Disyembre twenty nineteen, Laguna, Batangas at Quezon, dosenang namatay, daan-daan na ospital matapos uminom ng lambanog. Mga ospital ay napuno, D O H nagdeklara ng outbreak, F D A nagsuri ng samples lumabas, napakataas ng methanol. Nagpatupad ng ban, sinalakay ang mga illegal na distillery, at may mga naipasarang pagawaan. Ang trahedya ay nagbukas ng mata ng publiko sa panganib ng hindi ligtas na lambanog. Aral: hindi sapat ang tradisyon kung buhay ang nakataya. Eksperto, maling distillation at shortcut ang sanhi ng lason. Lehitimong gumagawa ng lambanog na damay, negosyo at kabuhayan na apektuhan. Ekonomiya ng mga bayan humina, tiwala sa produkto na wala. Mga pamilya ng biktima nagdusa, gumastos sa ospital at libing. Gobyerno nanawagan ng mas mahigpit na regulasyon at inspeksyon. Hamon: paano matutukoy at mapapasara ang mga ilegal na gumagawa. Ang problema ay systemic, kailangan ng kooperasyon ng lahat. Solusyon: mas mahigpit na regulasyon, mandatory registration, at at regular na pagsusuri ng lambanog. D O S T nag-develop ng test kits para sa methanol, ipinamamahagi sa mga lokal na pamahalaan. Edukasyon sa tamang paggawa at panganib ng methanol ay mahalaga. Mamimili, maging mapanuri, bumili lang sa lehitimong brand. Ang lambanog ay bahagi ng kultura, pero dapat gawing ligtas. Sa pagtutulungan ng gobyerno, industriya at mamamayan, bawat tagay ay dapat maging selebrasyon, hindi trahedya.